Hi mga ka-Diyosarap, tara samahan niyo ako ngayong araw na to is kakain na tayo. Yan yung kapatid ko, nagluto siya ng inihaw na inasal na manok mga ka-Diyosarap. Ayan mga ka-Diyosarap, meron ako dito, ano to, ice cream fish. Nabili ng pamangkin ko. Meron pala akong mga broccoli dito. So ito yung lulutuin natin ngayon, broccoli na merong pansit. Okay. So, itong pansit naman na to is, yan, noodles pansit with egg siya. Tapos, okay. Bumili din ako ng ganito. Ayan. Ito, ano dapat ako eh, sopas, pero bukas na lang natin yung gagamitin. So, magluluto tayo ngayon ng broccoli na gulay. Yan, with the canton. Tapos, sasahugan natin yan ng manok na nahiwa ko na mga ka-Diyosarap. Ipapakita ko sa inyo. Okay. So, ito na yung nahiwa natin. Yan. Ayan, sunod naman natin na hihiwain is itong broccoli natin. Okay? Hihiwain natin to. Ang dami lang yan tali mga ka-Diyosarap. And fresh na fresh yung ano natin, gulay. Yan. Tapos ito yung mga ibang sahog nandito. Yan. So meron tayong pechay dyan. Tapos yung manok na hiniwa ko kanina. Okay. Siguro magsasahog ako ng ganito ang dalawa. Dalawang ganito.
Bali, ito yung mga broccoli na isasahog natin sa pancit natin. Ayan mga ka-Josarap, yung pamangkin ko na si Raisa, may tinutulungan niya akong mag-alis ng mga dahon dito sa may broccoli natin. Ayan, masipag na bata. Tapos ito naman yung mga ingredients natin. Ayan. Yan yung mga ingredients natin. So meron tayo ditong broccoli, canton with egg, chicken, tapos meron tayo ditong Baguio pechay at repolyo mga ka-Josarap. Syempre hindi mawawala ang bawang at sibuyas at igigisa na natin yan. Tapos sasahugan din natin yan ng sili. Yan. Tapos lalagyan natin yan ng mamasitas mga ka-Josarap. So mag-start na tayo. Ito pala yung mamasitas natin, pero bago tayo mag-umpisa, kailangan isaksak muna natin to dahil nga napakainit ngayon. Yan, para habang nagluluto tayo, hindi tayo mapagod agad mga ka-Josarap. Okay, yan. So mag-start na tayo mga ka-Josarap. Ayan, ito yung broccoli natin na special. Ayan mga ka-Josarap, meron akong dumating dito na mga vinyls, mga plaka, mga imported made in USA. Yan, nakabalot ng maigi, very fragile. Okay, tara mga ka-Josarap, habang nagluluto ako. Ayan, kung nakikita nyo, nagluluto pa rin ako mga ka-Josarap. Bubuksan na natin to at mag-unboxing box tayo. Habang yung aso namin nandito, yan, talaga namang napakakulit. Ayan mga ka-Josarap, tara na. Ito yung sisimulan natin buksan. Excited na talaga akong buksan to. Yan. Itong items na to is collector's items, mga rare and hard to find, mga brand new and sealed na mga vinyls. Mahilig din ba kayo sa mga music? Ayan. At ipopost natin to sa online page natin mga ka-Josarap. Okay? Ayan na. Excited na akong makita yung loob nito. Ayan. Okay? Magaganda yung mga titles nito mga ka-Josarap. Kailangan ingat din tayo sa pag-open para hindi natin, tawag dito, hindi natin ma-damage yung mga vinyls.
Ma-damage.
Okay? Yan. Ayan. So, meron naman tayo ditong Spandau Ballet. Ayan. Spandau Ballet natin. Ano to? Mga band naman to mga ka-Josarap. Brand new siya. Classic music. Ayan. And also, meron tayo ditong Mariah Carey, Me, I Am Mariah, featuring the hit single, Beautiful You're Mine. And also, meron tayo ditong The Yardbirds. Ayan. And this one is the country album, 3 Vinyls, 7 Diamond. Ayan. Tapos meron tayong newest album ni Alice Cooper. Ito yung bagong album ni Alice Cooper. Tapos meron tayo itong U2. Ayan. U2 Wide Awake in America.
And also, meron tayong Toni Braxton. Yan, Toni Braxton natin. Sold and Brand New. At meron tayo ditong Fleetwood Mac. Yan, okay. Okay, wait lang mga ka-Josarap dahil yung niluluto ko is kumukulo na. Ayan mga ka-Josarap, kumukulo na siya. Titimplahin na natin to. Ayan, maglalagay na tayo ng chicken cubes. Yung chicken cubes natin is Knorr mga ka-Josarap. Tapos maglalagay din ako ng Magic Sarap. Ayan, naglagay na ako ng Magic Sarap natin. Tapos maglalagay ako ng toyo. Okay. Yung seasoning natin na toyo, ayan, meron tayo itong Knorr. Ito yung ano natin, ilalagay natin mga ka-Josarap. Siyempre, kailangan sakto lang. Ayan, maglalagay tayo. Ayan. Yan mga ka-Josarap, perfect na perfect na talaga namang napakabango. At pagkatapos niyan, maglalagay na tayo ng pamintang durog. Yan, ito yung pamintang durog natin. Okay? Tapos pwede na natin ilagay dito yung gulay. Tikman muna natin kung pwede na. Okay, wait lang. Grabe mga ka-Josarap, sobrang sarap. Yan, sunod naman na natin na ilalagay is yung gulay natin. Huli na natin ilalagay yung kanton, tapos yung broccoli, sabay na yung kanton at yung broccoli natin. Yan. Itong gulay na to is tatakpan na lang din natin siya kasi itong gulay is liliit na lang yan siya pag na-absorb na niya yung init at yung kulo ng tubig mga ka-Josarap. Okay, tatakpan lang muna natin yan. Tapos sa huli maglalagay tayo ng Mama Sita's. Ayan mga ka-Josarap, yung sabaw na nakikita nyo, mamaya mawawala rin yan kapag nilagay na natin yung kanton. Okay, so hintayin muna natin yung kumulo. Tapos ayusin natin yung vinyls natin dito. Ayan yung aso namin na si M&M. Init na init siya mga ka-Josarap dahil na summer na summer talaga ngayon dito sa Pilipinas. Yan, ito naman, next na bubuksan natin. Okay. Ayan, sunod naman natin na bubuksan ito. Ayan. Bubuksan na natin siya. Okay, perfect na perfect talaga itong mga items natin. Okay, ayan. Yung mga mahilig dyan mag-collector's items, visit niyo yung page ko, Collectible Pop-Up Shop, na talaga namang ang gaganda ng mga items at imported at mura pang mga items natin dun mga ka-Josarap. Stay tuned for more items sa mga ipopost ko. Okay. So ito na, tara at mag-unboxing box tayo ng second box. Okay. Mahal nga lang ang puhunan talaga ng mga vinyls, mga ka-Josarap. So wag na nating baratin. Okay. Ayan, nakikita nyo. Nakikita ko na si Britney Spears na limited edition na album niya na Glory. Ayan. Ito is Okay, ito yung mga items natin. Pero yung niluluto ko mga ka-Josarap is kumukulo. Wait lang. Okay. So kumukulo na siya. It's time na na ilalagay natin yung kanton. Ayan mga ka-Josarap, ilalagay na natin yung kanton natin dito. Okay. Ayan. Tapos, yung broccoli natin. Ayan, ito yung broccoli natin, ang pinaka-special sa lahat. Ayan. Perfect na perfect tong ulam natin, di ba? Kailangan healthy rin yung kinakain natin. Tapos, takpan muna natin mga ka-Josarap para lumambot yan. Okay, perfect na perfect. Ayan. Ayan yung Britney Spears natin. Siyempre, hindi mawawala itong glory natin. Special limited edition deluxe. Yan, featuring the hit single, Make Me and the Mood Ring Remix. Ayan, 2 vinyls to mga ka-Josarap, sealed and brand new. At syempre, meron tayo dito yung Jack Harlow. Ayan yung Jack Harlow natin, exclusive from the Walmart. Tapos meron tayo yung Dire Straits. Ayan, Dire Straits natin, sealed and brand new rin. And also, we have here the Blondie. Yung limited edition yellow vinyl. And also, meron tayo ditong Spice Girls. Yan. The collection items, rare and hard to find. And also this one, Kelly Clarkson. Yan. Sealed and brand new. Ayan. So, nandito yung kanta ni Kelly Clarkson at ni Ariana Grande. Yan. Nandito yung mga kanta niya, mga ka-Josarap. Yan. Santa Can't You Hear Me feat Ariana Grande. And also, this one, meron tayo dito ang Christina Perri. Ayan. And then, this one is the Spice Girls Forever album. Ayan mga ka-Josarap yung mga vinyls natin. Talaga namang ang gaganda at mga brand new and sealed. Okay? So, tignan natin yung niluluto natin dito kung ano na bang nangyari. Ayan mga ka-Josarap, perfect na perfect, napakabango at talaga namang ang sarap nito. Panigurado, mabubusog na naman yung mga tao sa bahay. Ayan, hahaluin na natin yung ano natin. Napakabango mga ka-Josarap. And perfect na perfect para sa mga mahilig sa vegetable. Yan, yung mga mahilig kumain ng vegetable. Ito yung ano natin ngayon, dish. And napakabango at napakasarap. Napaka-healthy pa. Okay? Kung mahilig kayo sa gulay na katulad namin, yan mga ka-Josarap. Sarap. Perfect na perfect. Yan, yung sabaw niyan, mamaya mawawala yan pag hinigop na ng kanton. Ayan mga ka-Josarap, perfect na perfect at malapit na tong matapos. Yan, niluluto natin is, yan, pang dinner na natin ngayon. Wala akong balak kumain ng kanin ngayon, so diet lang tayo. Yan, nagki-crave talaga ako sa mga pagkain na gusto ko. Meron kasi akong panglasa na yung panglasa lang ng luto ko mga ka-Josarap.